Sa mga nagtatanong kung paano daw mag-change ng boses, lalong-lalo na tong boses matanda na napaka-trending ngayon, sundan nyo lang po to guys, napakadali lang. So hanapin lang po natin si TikTok. Click natin yan. Click natin yung profile, yung plus sign. Ngayon, click po yan. Mapupunta ka po sa iyong gallery. Kung may upload ka pong video, mamili ka na po dyan kung ano yan. Ito yung sa akin guys, pipiliin ko ang video na yan. I-click mo yung arrow, tapos yung microphone, i-click mo yan. Yan yung mga voice guys. I-click natin yung matanda voice. Ito yung trickster. Okay? Pagka-click mo yan guys, antayin mo lang yung loading. Ayan. Pag nag 100% na yan, ayan, pakinggan nyo guys.
Hello! It's me again, Mommy Maria. Welcome and welcome back po sa ating channel. Kung bago ka po sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification.
So, pag okay ka na doon, click mo na yung save sa taas. At okay na yun guys. Sana nasundan nyo guys. Dahan-dahanin nyo lang guys para makuha nyo po siya. Mag-comment down below po kung nalilito po kayo, okay? Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.